Ako po si Laurie Jewell at ngayon po ay nais ko pong mapag-usapan natin ang isang bagay na talagang bumabagabag po sa akin bilang isang educator. Ganito po yan, ano po. Ako po ay nakaranas po na magturo sa iba't ibang tao. Ako po ay nakaranas na magturo sa mga Hapon, gayon din po sa mga Koreano ng wikang Ingles. Ngayon po, nagkaroon po ako ng realisasyon na o aking pong naisip na darating po ang panahon na talagang magiging bihasa na po sa wikang Ingles ang mga Koreano, mga Hapon, at ang ibang mga dayuhan na nag-aaral ng wikang Ingles. Magiging bihasa po sila sapagkat napakasipag po talaga nila sa pag-aaral. Sila po ay dedikado, sila po ay seryoso. Ngayon po, sa kabila naman po nun, akin pong napapansin na ang mga Pilipino, ang ating Ingles po, ano po, sasabihin ko na po, hindi po natural, hindi po sa lahat ng paaralan at hindi po ito para sa lahat. Ngunit napakarami po ngayon sa kabuuan po ng ating populasyon sa Pilipinas na bumababa po ang antas ng ating, bumababa po ang kalidad ng Ingles ng mga Pilipino. Marami po ay hindi na po nakakapagsalita ng tuwid na Ingles. Ito po ay nakalulungkot. Yun po ang aking naisip na tayo po ay nagtuturo ng ngayon po sa ngayon tayo po ay nagtuturo ng wikang Ingles sa mga dayuhan. Ngunit ano po kaya ang mangyayari pagkatapos na makalipas ng maraming taon? Sana naman po ay hindi. Sana po ay hindi po natin pabayaan ang ating mga sarili sa wikang Ingles. Ayoko pong magsabi na sa balang, balang araw ay sila po ang magtuturo sa atin. Yun po ay napakalungkot. Hindi ko po nais na yun ay mangyari. Sana po ay magkaroon ng pagbabago sa ating mga paaralan. Hindi ko man po hawak ang lahat ng ito. Ngunit ito po ay panggising po lamang sa ating lahat na bumababa po talaga ang ating pagiging bihasa sa wikang Ingles na hindi po dapat mangyari. Ako po ay nakapagturo sa kolehiyo ng wikang Ingles at napakalungkot po talaga ng aking naging karanasan sapagkat mayroon po akong textbook na dapat ituro sa kanila. Ngunit ito po ay hindi ko po maituro sa kanila sapagkat ang level po na naroon sa aklat na iyon ay pangkolehiyo. Pangkolehiyo pong level. Ngunit ang kanila pong kaalaman sa wikang Ingles ay hindi po pang level ng kolehiyo. Sila po ay nasa, masasabi ko pong level po ng elementary, grade 1, napakababa.
Sila po ay hindi nakakakilala kung ano po ang nouns, hindi po nakakakilala kung ano po ang verbs, hindi po sila makapagbuo ng matinong pangungusap sa wikang Ingles na napakalungkot. Kung kaya po ang curriculum na dapat ko pong ituro sa kanila sa English, sa English subject po nila ay hindi ko po maituro sapagkat naroon po kami sa nouns, naroon po kami sa verbs, sa mga napaka-simple po. At marami po silang hindi alam sabihin sa wikang Ingles. So, ang aking pong naging, wala pong nangyari. So, hindi po naituro sa kanila ang curriculum talaga ng maayos sapagkat hindi po nila kaya itong tanggapin ng maayos. Hindi po makapagpatuloy ng maayos. Akin po itong inilapit sa aking nakakatataas na supervisor sa paaralan. Nakalulungkot po dahil wala rin pong naging magandang resulta. Hindi ko po sa ngayon alam kung ano po ang eksaktong magandang gawin. Ito po ay kumbaga eye-opener lang po. Ako po ay nananawagan sa mga kaukulan na sana po at tayo po ay may magawa sa bagay na ito. Taas po natin ang ating antas dito sa pagsasalita po ng wikang Ingles. Ano po? Yun lang po ang pakiusap at sa ating pong lahat, magsikap po tayo na maging bihasa sa wikang Ingles. Hindi naman po tayo aasa lamang sa mga paaralan. Ano po? Atin din pong responsibilidad yun bilang mga individual. Hanggang dito lamang po. Sabihin niyo po sa akin kung ano pong inyong iniisip sa paksa pong ito. Salamat po. Ako po muli si Laurie Jewell. Hanggang sa muli.